Ayan, so ganito po tayo magdidilig ng ano, kung nakikita ninyo mga idol, ayan no, kulay puti. So kailangan talagang basain ng husto yan. Ayan no, kung nakikita ninyo yan, kulay puti yan, yan dinidiligan niya. So kailangan na natin diligan ng husto yan dahil puti na siya, no? Kagaya na niyan, no, yan oh, puti oh. Yan, kailangan na natin diligan yan. Kailangan basahin natin ng husto yan siya para hindi siya masusunog, no? So ganito ang tamang pagdilig. Pang-apat na araw dahil hindi siya na-deliver ngayong araw na to, dinidiligan siya. Bukas i-deliver na naman natin to bukas, no? So ganito ang pagdidilig ng ating hollow block. Ayan, kung makikita ninyo, ayan, no. Ganyan ang pagdidilig ng ating hollow block, no? Makikita niyo yan si Kuya. Ayan. Sa sino pang hindi nakapag-follow, no? Sa ating Facebook page, follow na po kayo, Jem Hardware and Coco Lumber Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Macasandig Branch, Jem Hardware and Concrete Products Canitoan Branch, saka Jem Hardware and Coco Lumber Canitoan Branch. At saka sa ating Instagram account, Felix_Pagikan2000. At saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr. At saka sa ating YouTube channel, Felix Tan Pagikan Jr. Ayan. So ganito po ang tamang pagdidilig ng hollow blocks, no? Ayan. Si Kuya, kung nakikita niyo, kailangan basain siya, no? Hindi lang yung ano lang, basang mata, no? Kailangan na basain siya. Kailangan talaga siyang basain para nga ayan. So kung nakikita niyo si Kuya, ayan po ang tamang pagdidilig, no? Kailangan na basang-basa siya. Ayan, kung nakikita niyo si Kuya. No? Kailangan basang-basa po ang ating hollow blocks, no? Naigo sa tubig, oh. Hulog. Kuha na, tama na na ang imuhang ano. Ayan, natamaan ng tubig. Ano, nahulog siya. Kasi kagagawa lang ito ngayon. So kailangan lagyan ng painsan. Ayan. Doon, doon sa kabila, oh. Ayan, kailangan lagyan ng painsan siya. Tama na yan dyan, kuya. Tama na yun doon.